Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes? Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin on air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si C D, C D Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.
Welcome sa programang Good News ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa D Z R H News Television, Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si MIILLIE BORJA. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Mas palalakasin pa ang ugnayan sa pagitan ng Pilipinas at United States sa sektor ng edukasyon. Yan ang siniguro ni Vice President Sara Duterte matapos ang kanyang pulong kasama si U S Ambassador to the Philippines, Mary Kay Carlson. Ang iba pang mga detalye tutukan sa report ni Pamela Adriano.
Nakipagpulong si Vice President at Education Secretary Sara Duterte Carpio kay U S Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson upang palakasin pa ang ugnayan ng dalawang bansa sa edukasyon. Ito ay isinagawa sa Department of Education, National Educators Academy of the Philippines Region eleven sa lungsod ng Davao, kasabay ng pagdiriwang ng Kadayawan Festival. Ayon kay Duterte Carpio, ang pagpupulong ay naglalayo na mas mapalalim ang relasyon at magandang ugnayan ng dalawang nasabing bansa, lalo na ang kooperasyon ng mga ito sa larangan ng edukasyon. Ito na ang ikalawang pagkakataong nagkita ang dalawa mula nang maupo bilang vice-presidente si Duterte Carpio.
Opisyal nang pinalitan ang pangalan ng L R T Line one Station ni Roosevelt bilang Fernando Poe Junior Station. Pinangunahan ni Senator Grace Poe ang ceremonial unveiling at kasama rin ang Ang Probinsyano at Batang Quiapo star na si Coco Martin. Ang iba pang mga detalye tutukan sa report na ito.
Opisyal nang pinalitan ng pangalan ng isang stasyon sa L R T Rail Transit o L R T one mula sa dating Roosevelt Station. Ngayon ay tinawag na itong Fernando Poe Junior Station. Ito ay alinsunod sa Republic Act one one six zero eight na nilagdaan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pinangunahan ng isa sa anak ng yumaong aktor na si Senator Grace Poe ang pagpapalit ng pangalan kasama sina Senator Lito Lapid at dating Senate President Vicente Sotto the third. Sa mismong seremonyal ng bagong station signage, binigyang halaga ni Poe ang mga kontribusyon ng Filipino artists sa bansa. Kabilang din sa mga pumunta sa event ay ang bida sa T V series remake na Batang Quiapo at ang Probinsyano na si Coco Martin. Kasabay ng ceremonial unveiling ay ang pagdiriwang na ikawalumpu't apat na kaarawan ng Filipino screen icon. Ang Fernando Poe Junior Station ay matatagpuan sa unang Legislative District ng Quezon City. Inilagay na sa heightened alert status ang Philippine Coast Guard bilang suporta sa Balik Eskwela twenty twenty-three. Ito ang ipinag-utos ni P C G Commandant Admiral Artemo Abu upang masiguro ang kaligtasan at seguridad ng mga pasaherong babiyahe sa mga pantalan. Ang iba pang mga detalye tutukan sa report ni Boy Gonzales.
Ipinag-utos na ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Artemio Abu na simula ngayong araw, ika-dalawampu't dalawa ng Agosto hanggang ika-isa ng Setyembre twenty twenty-three, isasailalim sa heightened alert status sa lahat ng Coast Guard District Station at Substation sa bansa. Ayon kay Abu, ito'y upang matiyak ang kaligtasan at seguridad ng mga pasahero, gayon din ang maayos, komportable at matiwasay na biyahe sa mga pantalan. Katuwang ang Philippine Ports Authority at Maritime Industry Authority o Marina, tiniyak ng P C G na maibibigay ang pangangailangan ng mga mananakay sa pamamagitan ng D O T R Malasakit Help Desk na matatagpuan sa mga port passenger terminal. Binabantayan din ng P C G ang pagdagsa ng mga pasahero at operasyon ng mga sasakyang pandagat, habang mas mahigpit naman ang pag-inspeksyon ng mga Coast Guard Sea Marshal sa mga pampasaherong barko. Magdaragdag rin ng Coast Guard K nine unit sa malalawak na pantalan upang maiwasan ang anumang ilegal na aktibidad at matiyak ang seguridad ng mga pasahero. Nakahanda na rin ang contingency plan for emergency responses ng mga nabanggit na ahensya sa ilalim ng D O T R Maritime Sector upang agad na makaresponde sa anumang aksidente sa karagatan. Aktibo na rin ang Coast Guard personnel sa pagpapatrolya kasabay ng pag-monitor na mayroong sapat na lifeguard at safety equipment ang mga beach resort na dinadagsa ng mga turista at residente, lalo na sa paparating na long weekend. Tiniyak ni Admiral Abu na makakatiyak ang publiko na twenty-four seven na serbisyo ng mga Coast Guard personnel upang makamit ang zero casualty incident ngayong papalapit na pasukan. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Enrolled na ang nasa higit sixteen million students para sa school year twenty twenty-three at twenty twenty-four. Ito ang ginawang kumpirmasyon ng Department of Education isang linggo bago ang itinakdang simula ng klase. Alamin ang mga detalye sa report na ito. Umabot na sa sixteen million eight hundred sixteen thousand two hundred twenty-one ang estudyanteng nakapag-enroll sa mga pampublikong paaralan sa bansa. Yan ang pagtatala ng Department of Education isang linggo bago ang pagbubukas ng klase sa August twenty-nine. Naitala ang pinakamataas na dami ng enrollees sa Calabarzon na may two million eight hundred fifty-eight thousand six hundred six students. Sunod ang Metro Manila na may two million two hundred twenty thousand four hundred seventy at pangatlo ang Central Luzon na may one million eight hundred sixty-eight thousand one hundred sixty-one enrollees. Ang proseso ng enrollment ay magpapatuloy hanggang sa August twenty-six. Samantala, inanunsyo rin ng DepEd na ang mga nag-aaral sa Alternative Learning System o A L S ay maaari ring magpatala sa kanilang pinakamalapit na barangay, community learning centers o kalapit na pampublikong paaralan. Ayon sa Alakdan Division Information Office, ang nasabing lugar ay dating hawak ng Abu Sayyaf leader na si Radullan Sahiron. Para sa mga detalye, magbabalik si Jun Dimakutak.
Balita mula sa Mindanao, balik sitio na ang one hundred seventy-six pamilya sa Sitio Lumbaan, Barangay Buhanginan, Patikul, Sulu, makaraan ng twenty years. Sa pamamagitan ng Balik Sitio Program na pinamunuan ng eleventh Infantry Alakdan Division at ng Patikul Task Force Ending Local Armed Conflict o M T F L A C, sakay ng mga military trucks, private and passenger cars, all roads to Sitio Lumbaan ang one hundred seventy-six families. Sa report mula sa Alakdan Division Information Office, ang Sitio Lumbaan ay kilalang isa sa mga dating stronghold ng Abu Sayyaf leader na si Radullan Sahiron sa limang dekadang pamamayagpag. Matapos ay dineklara ng pamunuan ng Alakdan Division at ng Sulu Provincial Government bilang A S G-free ang probinsya ng Sulu, abala ang magkatuwang ng mga government-concerned agencies ng B A R M at ng local sa paglulunsad ng peace-building initiatives and development sa iba't ibang area ng Sulu. Sa pahayag mula kay Alakdan Division Commander Major General Ignatius Patrimonio, ang mga pagbabagong ito sa Sulu ay nagpapatunay ng sinseridad ng provincial government, katuwang ang mga concerned line agencies dahilan ng mapayapang pagsalong ng armas ng mga former violent extremists. Sa talaan ng local authorities, naitala ang fifty-two A S G influence barangay sa Sulu at ang natitirang four barangay sa Indanan ay bago lamang inirekomenda ng Area Clearing Validation Board sa tanggapan ni Governor Sakur Tan bilang A S G free na rin. Mula sa kaunanahan sa Pilipinas, D Z R H, ako si R H nineteen, Jun Dimakutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Dineploy sa joint exercise ng Pilipinas at Australia ang tinaguriang pinakamalaking warship ng Australia. Ang joint drill ay tinawag na Exercise Alon twenty twenty-three kung saan ginawa mismo sa West Philippine Sea. Ang mga detalye iyahatid ni Pamela Adriano.
Ipinadala ng Australia ang pinakamalaki nitong warship para sa joint drill kasama ang Pilipinas sa South China Sea. Lumarga ang nasabing barko na tinatawag na H M A S Canberra sa Exercise Alon twenty twenty-three sa Palawan. Higit dalawang libong tropa mula sa Australia at Pilipinas ang kabilang sa naturang air, sea at land exercises na ikinasa noong August fourteen at magtatapos sa August thirty-one, kung saan kasama rin dito ang one hundred fifty U S Marines. Layon umano ng joint drills na palakasin ang ugnayan ng mga bansa sa harap ng tumitinding presensya ng militar ng China sa pinag-aagawang teritoryo.
Balik Pinas sa Disyembre ang rock duo na Air Supply para sa kanilang three-night concert. Alamin natin ang better news sa mundo ng showbiz mula sa ating Showbiz Angel.
Nakatakdang bumalik sa Pinas ang popular pop duo na Air Supply para sa kanilang three-night concert sa Disyembre. Sina Graham Russell at Russell Hitchcock dadalhin ang Air Supply The Lost in Love Experience sa December eleven, twelve at thirteen sa Newport Performing Arts Theater sa Pasay City. Pero bago bumisita sa Pinas, magtatanghal muna sila sa New York sa Nobyembre. Magugunitang huling nasa bansa ang Air Supply Disyembre noong nakaraang taon bilang pagdiriwang naman sa kanilang forty-fifth anniversary. Ilan sa mga pinasikat nilang kanta ay All Out of Love,
I'm all out of love. I'm so lost without
Two Less Lonely People in the World,
two less lonely people in the world, and it's gonna
Making Love Out of Nothing at All, at
and I know the ways to fame.
Lost in Love.
You know you can't fool me.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better sa akin ngayong araw ay ang dami ng mga estudyante na nag-enroll ngayong school year. Dahil alam naman natin na ang hirap ng buhay sa taas ng bilihin, prioridad pa rin talaga ng mga magulang, uh, hindi lang ng mga magulang, kundi ng mga estudyante na makapag-aral. Kaya nakaka-good vibes na malaman na ready na ang mga chikiting natin na pumasok sa school.
Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo po ulit kami para malaman ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment na yan sa ating comment section. Ako si MIILLIE BORJA, tandaan, laging mas maganda ang araw, laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes. Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin on air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si C D, C D Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.